Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ito, nandito na naman tayo sa Home Depot para kumpletuhin natin yung gamit natin sa farm na yung mga kulang ng mga nakaraang video natin. Ito, kumuha na tayo ng dalawang kahoy mga kapanyero. Yan. Tapos nagdagdag na rin ako rito ng mga solar light na ilalagay natin sa harapan. Ito, kumuha na tayo ng mga solar light. Bali, hindi ko matansya kung ilan ang kailangan natin. Bali $15 ang isa. Ngayon, nagbayad tayo, nagtaka ko kung bakit ang mura. Yung pala, naka-sale yung mga solar light. Ito, naka-sale siya ng $10. Sa resibo, nakita ko na, kano nga ba to? Tignan natin tong resibo. Nagtaka ko, bakit yun lang ang binayaran ko? Samantalang, so nagtaka ko, nagtanong ako, sabi ko, apat yung binili ko na solar light, apat na kahon. Bakit ito lang? Sabi ko doon sa nagbayad. Sabi niya, naka-sale. So nung chinek ko nga yung price niya, parang ang isang box na apat ang laman, 10.98. So, ang mura na mga kapanyero ng ganun, ng mga solar. Kasi ito mga ano to eh, mga hindi ito sandali lang maubos ang battery. Kumbaga ito pang matagalan din to. Kaya dito ako bumibili. Hindi tulad dun sa ibang tindahan na mura nga siya pero ang bilis naman na 2 taon ko lang nagamit, ala na. Hindi tulad ditong dito ako bumili, minsan umaabot ito ng 3, hindi, 4 hanggang 5 taon. So, sa ganitong presyo mga kapanyero, samantalahin nyo, babalik ako mamaya roon, ikakarga lang natin itong mga kahoy na dalawang kahoy, tsaka itong mga solar. Aayusin ko lang, tapos babalik ako, kukuha pa ako ng dalawa. Para, kasi pagka ganito mga kapanyero, dito sa Canada, pagka ganito mga sale, at alam mong kailangan mo, alam mong mura na siya, kumuha na kayo ng marami kasi napakabilis maubos itong mga ganito. Lalo pa, kailangan natin solar doon, di ba? Wala naman tayong kuryente ron. Pagka nag-camping tayo, generator lang ginagamit natin. So sa landscape, sa pagpapaganda ng garden, kailangan natin mga solar doon, di ba? So kailangan natin, kukuha na ako. Nag-isip ako, ilan na ba ang kukunin ko? 4 ulit para ilagay na natin doon kung sakali. Mura na, mura na to, ganitong solar.
Busy-busy mga kapanyero ang mga tao rito ngayon sa Canada, sa Alberta, sa Edmonton. Dahil nga summer na, taniman na naman. Dito mga kapanyero, yung mga matatanda yan, mahilig magsipag ano ng halaman. Mga magtanim, yun ang mga naging libangan na nila. Pero mga itinatanim nila mga kapanyero, karamihan na nakikita ko, annual. Kumbaga, mamamatay na yan pagka dating ng winter, totally patay. Tapos bibili na lang sila uli sa susunod na season. Kung ano naman yung trip nila, kung ano naman yung magustuhan nila. Ganun eh. Ganun yun. No? Kaya nga ang dami rito mga nakatanim na, kahit mga garden nila, mga kamatis, bumibili sila ng maramihan na tubo na mga kamatis, tinatanim sa garden nila. Yun nga lang, pagka sumunod na season, wala na, di ba? Tanim uli, ha, bili uli sila sa susunod na taon. Ganun. So ngayon mga kapanyero, titingin tayo ng mga fruit-bearing trees. Yan, maraming maraming salamat nga pala. Father ni Jedi Cycles, Regrande Ilagan. Maraming maraming salamat kasi sabi niya magtanim raw ako ng mga fruit-bearing trees. Kaya nga tingin tayo mga kapanyero kung nasaan at kung magkano, kung kakayan. Ay, wala pa. Ba't wala? Bakit wala? Nung nakaraan taon, dito nakalagay yung mga fruit-bearing trees nila. Bakit ngayon wala? Ito ang mga nakalagay ngayon. Pero ang mamahal, oh. Yan ang mga presyuhan mga kapanyero. Baka nasa labas. Tingin tayo sa labas. Ito, karamihan dito sa nasa loob, ito yung mga ano eh, perennial eh. Ito yung mga pwede nating ilagay sa garden kasi mabubuhay ulit ito. Ito magaganda to. Ito yung mga ganito. Ito, nakita nyo yung ano, ito oh. Magkano to? Wala nakalagay na presyo. Yan ta. Ba't wala? Wala mga fruit-bearing trees ngayon. Tingin tayo sa labas mga kapanyero, baka nandoon. Kasi, yun nga yung mga susunod nating project eh. Magtanim ng mga, dapat bago ngayong matapos tong summer na to, at least makapaglagay tayo ng kahit na 5 na fruit-bearing trees. Ah, ito, dito nila inilipat na pala nila kasi nung nakaraan dun eh. Ito eh. Ayan, mga fruits. Mga nakalagay naman. Ano tong fruits na to? Apple. Pero ang price niya, ang laki, ang mahal. Diba?
Ang cherry nila, magkano? Ito, cherry. Ang price ng cherry, halos $100, 89 or $90 ang cherry nila. Ayan oh. Ito naman, itong klase na to, itong apple, ang price niya, 69. So ayan, nako. Kaya mga kapanyero, medyo mag-iisip-isip na naman tayo. Ang taas, di ba? Ang laki ng presyuhan. Ito naman, ito mga kapanyero, ang price nito 69 din. Ang taas, ang laki ng presyo. So kailangan natin ng mga ilang ano, at least mga makapaglagay tayo man lang sana ng 5 ngayong taon na to. Nag-iisip ako ngayon mga kapanyero, popondo tayo ngayon ng $500 para sa mga fruit-bearing trees na ilalagay natin ngayong taon. So kailangan natin, nasabi ko nga sa mga video na to, so kailangan mag-overtime muna ako, mag-incentive muna ako bago ako bibili ng mga ganyan mga kapanyero. So kailangan makakuha muna tayo ng overtime. So kung wala tayong overtime ngayon, pero ngayon naman kasi sa trabaho namin summer, medyo malakas-lakas ng konti. Hindi tulad ng mga dati, di ba? Nasabi ko nga yun. So muna tayo, mag-iipon muna tayo ng pondo para dito. Teka, bumalik ako rito. Kaya nga pala ako bumalik doon mga kapanyero, kukuha ako ng solar, di ba? So balik na naman tayo. Nakalimutan ko na kukuha nga pala tayo ng solar na ilaw. Kaya ako bumalik doon. Nawala na sa isip ko kasi ang nasa isip ko ngayon, yung mga fruit-bearing trees na ilalagay natin. Balik na naman tayo. Para mga kapanyero, kuha muna tayo ng solar. Pero ang ganda. Ang gandang may farm pero malaki rin ang gastos. Yun nga, hindi rin biro mga kapanyero yung gastos. Pero ang gaganda, ang gaganda ng mga halaman dito.
Ayan mga kapanyero, kaya pala meron nakalagay dito na deals of the days to eh. Yan, Depot Deals Day. Ayan mga kapanyero. Ito yung pinaka-sale nila ngayon mga kapanyero. Ayan, kuha na tayo. Mura na to. Kuha muna tayo mga kapanyero. Ayan mga kapanyero, daldal ako ng daldal kanina. Sa halaman, sa mga fruit bearings, nakalimutan natin kumuha ng solar. Ito, mga kapanyero, kumuha na ako ng apat. So, dalawang side, lalagyan na natin ng ano, kasi mura na to eh. Okay na to. Umabot sana ng at least 4 na taon ito. Maximum na yun, 5 taon. Panalong-panalo ka na pag umabot to ng 5 taon. Pero sana umabot ng 4 na taon. Kasi ang isang box parang $11 lang. So mura na to sa ganitong deal. Parang ito pala yung ano, deal of the day nila. Hindi ko nakita, hindi ko na ano kanina eh, hindi ko nakita eh. Deal of the day. So pagka ganun mga kapanyero, samantalahin nyo na. Diba? So ito, kumuha na ako ng 4. Para sigurado na maganda, maliwanag na maliwanag to pagkagabi. Para mga kapanyero, punta muna tayo. Yan, karga muna tayo mga kapanyero. Ayan, check ulit. Kahit dalawa lang to mga kapanyero, kailangan i-check natin, di ba? At least okay naman, matigas naman, hindi gumagalaw. So okay na to. Tara mga kapanyero, biyahe tayo. Punta tayo sa farm. At nang makapag-set up tayo ng mga solar. Ay nako. Gastos na naman mga kapanyero, di ba? Ganun lang. Pero ang kagandahan mga kapanyero kasi malakas ang loob ko na gumastos kasi nakapag-overtime ako noon mga nakaraan linggo. May mga overtime kami. Ayan, kaya masaya na naman. Meron na naman tayong panggastos kasi. Pero kung wala akong overtime mga kapanyero, hindi ako gagastos ng ganyan. Mag-iintay muna ako ng makapag-overtime ako. Ganun yung ginagawa ko. Kaya nga mga kapanyero, kung bago ka lang sa ating channel, paki-subscribe naman yung button, na subscribe button natin para suporta sa ating channel. Yan, maraming maraming salamat sa mga subscriber natin. Maraming maraming salamat sa mga bago nating subscriber nga pala. Tara, biyahe muna tayo mga kapanyero.
Exit the highway at exit 25. Keep right onto Highway 16.
Ayan mga kapanyero, puntahan natin yung ano, yung place na i-develop natin sa mga susunod na panahon, sa mga susunod nating project na dito natin ilalagay yung mga fruit bearing trees na binabalak nating bumili ulit. So maglalagay tayo rito. Tapos lalagyan na kagad natin ng cover para siguradong hindi sila naka ano, yung diretsong sa init ng araw. Ito mga kapanyero, ito. Nasimulan na to nung nakaraang 2 taon eh. Kaso nagkamatay oh. Ito. Yan siya. Ito pa. Patay. Ito hindi natin alam kung patay din eh. Oh. So hindi ako makasiguro mga kapanyero kung dahil ba sa weather dito o dahil ba sa lupa. So hindi ako ano eh, hindi pa ako makapagpatubo ng mga fruit bearing trees. Pero itatry ulit natin ng ilang piraso lang muna, siguro mga 5 na ilalagay natin. Tapos yun nga, huhukayan natin ng magandang hukay sabay ano na, sabay cover. Dito sa area na to mga kapanyero. Yan. Kasi doon sa area na yon, nandoon yung sana yung mga vegetable eh, na magtatanim tayo tuwing June. Yung talagang wala ng lamig. Pero ngayon kasi ang lamig pa eh. Pagka inilabas mo, nagkakaano, namamatay kagad. Ganun eh. Pagka May, noong nakaraang taon, May, naglabas na kami rito, ang lamig pa. So try natin next month, mga June. So ito mga kapanyero, isinare ko lang sa inyo yung area na to. Yan.
Malaki pa te. Malaki pa to mga kapanyero, hanggang yung property mga kapanyero hanggang dito pa eh. Kung makikita nyo yung brown na bakod, hanggang dyan yan eh. Nilagyan ko lang ng parang bakod na ganyan para makita yung eksaktong property. Yan. So hanggang dito lang yung ano, yung namomower natin nung nakaraan taon. Hanggang dito lang inabot. Pero nung mga unang-una, 2 taon pa lang dito, ito hanggang dito na mower ko to eh. Hanggang dito nakapasok ang mower. Pero ngayon nakita nyo naman, nung nakaraan taon hindi na nakapasok. Dahil nga nasira na. Share ko rin nga pala mga kapanyero, itong area na to, itong pinakal, ito maganda na naman, may mga nabuhay, ayan oh. Nakobera na yan. At least medyo maganda-ganda. Itong lahat na tong side na to mga kapanyero, hanggang doon sa kabilang side, meron na to, meron ng tanim. Ito yung huling, kailan pa to? 2 years ago. Ito. Ano, nakita nyo, ayan, medyo buhay na. Mga nakalabas na yung mga ano niya, yung mga dahon niya, yan. Medyo maganda-ganda yan. Sana magtuloy-tuloy. Ayan no. Ayan pa. Uy, medyo maganda-ganda ang ano. Ayan, buo yan, diretso yan mga kapanyero. Yan yung property. Ito yung kabuuan ng property natin. So kung bago ka lang mga kapanyero sa ating channel, huwag nyo naman kalimutang mag-subscribe para suporta sa ating channel. Yan, maraming maraming salamat. Kung gusto nyo yung mga ganitong ano sa mga susunod nating video, yan, kung paano namin nakuha to, kung paano natin, kung magkano ba to, yung mga history nito, yun yung mga kasunod natin mga ibibideo, yung mga isusunod na i-share ko sa inyo mga kapanyero. Yan. Ngayon mga kapanyero, kung makikita nyo, ayan, napakadilim. Kaya nagpa-pack up na, bihisa na, hugasan na ng kamay. Wala tayong ano, nakapagtanim lang tayo ng konti. Pero ano yan, matindi yan mga kapanyero, pagka ganyan na yung dilim, malakas yan mamaya. Kaya alis na ako rito. Baka biglang humangin o biglang ganun eh, biglang buhos yan eh. Mahirap din na maista ka dito. Ulan-ulan na. Talagang pack up na tayo. Ito pa oh. Ito, share ko lang rin sa inyo mga kapanyero. Nakita nyo naman oh. Ito, kasing laki ko na to. Halos. Yan. Halos kasing laki ko na. Nakita nyo yung ano, sa dami ng dahon na lumabas. Ayan oh.
Kasi nakoberan na rin siya mga kapanyero eh. Ayan o, may cover na siya. So sabi ko nga sa inyo mga kapanyero, lahat ng nakoberan ko, iniisa-isa kong tignan. Talagang super, super ang ganda ng pagkatubo niya. Ayan o. Ayan. Nako, lakas ng ulan mga kapanyero. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Biyahe na ako.